Sampung manok na niluto, may apat na paa, dalawang tenga, dalawang mata, inom na makanta. Manibiit na ngipin, sarap kuwain, silam nihit na sasabing wa magsinungaling. Tayo bilang na isa hanggang sampu. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Sampung manok na niluto, may apat na paa, dalawang tenga, dalawang mata, inom na makanta. Manibiit na ngipin, sarap kuwain, silam niit na sasabing wa magsinungaling. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu.